Muling inungkat ng ilang senador ang mainit na usapin kaugnay sa International Criminal Court. Kinwestiyon ng ilang senador kung bakit patuloy na nanghihimasok sa Pilipinas ang ICC. Sa pagsalang ng ilang kawani ng Foreign Affairs Department sa Commission on Appointments, tinanong ni Senator Imee Marcos kanina kung bakit patuloy itong ginagawa ng ICC gayong gumagana naman ang rule of law sa ating bansa. Paniwala pa ni Senator Marcos, hindi kailangang humingi ng paumanhin ang Pilipinas sa naging desisyon nitong kumalas noon sa ICC.
Kinakawawa na tayo kahit parati nating sinasabi na ang batas ay mangingibabaw sa lahat. Bakit ganun? Anong silbi ng UN kapag ganyan? Ibig pang pakialaman kung maliwanag naman na talaga naman na umiiral ang batas dito sa atin at tumaandar ang ating mga korte. Bakit ganun? Bakit ganun yung UN? Bakit ganun yung ICC?